Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Isang magandang araw po. Kamusta? Maraming salamat po sa lahat ng nagpabook ng reading, online, face-to-face. Talagang dinadagsa tayo. Maraming salamat po. <clears throat> Anyway, unahin natin yung person ninyo, no? Eight of Pentacles. <laughs> Okay. <laughs> Napaka, ano naman ng person mo, ano? Marami siyang plano, marami siyang manifestation, pinagdadasal, alam mo yun, ang dami, ang dami, okay? So, hindi ko alam kung mahilig magluto yung person mo. Baka nga something may ginagawa siya ngayon, napaka-busy, ano. Yan. So, happy long weekend pala sa lahat, ano, Halloween na. Yan. So, Two of Cups. Okay. Mukhang maraming kikiligin. <laughs> Magkasama ba kayo or may plano kayong magkikita? Yeah. Parang hinihiling ng tao na ito na mag-cruise yung landas ninyo kung malayo kayo. Okay? Kung malayo kayo or possible na parang kakausapin mo siya kung hindi kayo magkikita. Sana mag-reply ka sa kanya. Yan. Someone waiting. Parang ganon. The Wheel of Fortune. Okay. Sa mga hiwalay to, ha. <laughs> Wow. Parang success yung nag-aabang sa kanya. Possible ikaw. Ikaw to. Possible din, 'di ba? Parang very thankful siya. Kasi wala kang ginawa kundi suportahan siya. Sa mga hindi nagsasama naman, I think na parang namimiss niya yung dating pagsasama ninyo kasi parang na-spoiled mo siya, nabigay mo ata lahat-lahat, yung lahat ng pangangailangan niya. Hindi lang pera, sobra-sobra ata tong naibigay mo sa kanya. Kung nagsasama kayo or kung naghihiwalay na kayo, okay? Yeah, kung nagsasama kayo, I think meron kayong pupuntahan na parang pwede rin naman dating, yan, magde-date kayo, magkikita, yan, hiking, or Pupunta kayo sa isang place na parang gusto niyo talaga. Okay? Parang gusto niyo talagang mag-unwind. Okay? May nakikita akong alak or something. Yeah. Pagkain. Ang daming food. Ang daming food. Ang daming... Yeah. Kasi Eight of Pentacles, maaring ganon. Mahilig ata magluto yung person mo. Okay? Parang maraming nag-iingayan sa paligid ninyo. Nakikita ko parang ano. Hindi ko alam kung nasaan kang place, pero parang maraming maingay. Okay. Yung Eight of Pentacles, yung Eight of Cups, new beginning para sa person mo. May magbabago, something. Baka yung manifestations niya, yung mga dinadasal niya, sasagutin na siya ni Lord at yung universe. Okay? Oh, Two of Cups. Okay. Maraming paligid, maraming nakapaligid sa person mo. Magulo. Okay? Possible din nanghihingi siya ng advice sa mga kaibigan ninyo. Kung kamusta ka na, kung ano bang gagawin ko. Yung mga ganon. Na meron atang mag-propose, nagpaplano. Kausap niya ata yung mga tao na pwedeng tumulong sa kanya mag-propose. Okay? So, kung hindi po yan propose, possible po ni may mga taong nakapaligid na parang pinag-uusapan yung relasyon ninyo. Okay? So, Wheel of Fortune, Two of Wands ang sinagot. Waiting siya sa isang bagay. Ano kaya ito yung Hermit? Tingnan natin. Ano yung inaantay niya? Oh, inaantay ka niya pa rin. Oh my God. Inaantay ka niya pa rin. Alam mo, hindi ko alam kung gaano kalala yung pag-aaway ninyo. Hindi ko alam kung gaano ka... For sure, talagang masakit yung nangyari, ano. Hindi, wala kasi makakapag-explain talaga kung gaano kasakit yung nararamdaman ninyo, di ba? Kung naghiwalay man kayo. Marami kayong plano together na nasira. Okay? So, meron din ako dito nakikita na parang, meron din ako nakikita dito na parang, if ever mag-take risk to para sa'yo, mag-okay ito. Hindi lang sa love, pati sa kung ano man yung gusto niya. Career, kaperahan, new beginning, business, magsa-success ito kasi meron siyang Knight of Cups. Okay? Gustong-gusto niya makipagbalikan sa'yo, gustong-gusto niyang ayusin yung buhay niya. At tingin ko may magkikita at may magsasama itong November na ito. Maganda yung November para sa inyo. Okay? Pati yung sa love mo, maganda rin.
Okay, tingnan natin pa. Ano yung Knight of Cups? Oh my God, please Lord, nakikiusap ako. Ilabas niyo po yung tamang mensahe para sa kanila. Kinakabahan ako para sa inyo. Ah! Queen of Cups, <laughs> sorry. Wow. Meron siyang inaantay na someone na parang siguro promotions, pag-angat, answer prayer po yung person ninyo. Or possible po na parang nagpapasalamat siya na talagang nandyan ka para sa kanya. Kung nagsasama kayo, sa tingin ko mas madiskarte ka kaysa sa kanya. Kung hindi naman, mas madiskarte siya kaysa sa'yo. Pero may blessings. Okay? Marami at malaki ang blessings nito. Okay? Yes. Ang ganda naman, nakakakilig. Hindi pa rin siya talaga totally naka-move on sa mga naghihiwalay, ano. Alam niyo pa, minsan-minsan may nakikita ako kapag yung nag-break na kayo, pumupunta sila sa isang place na galing kayo doon, naalala ka niya. <laughs> Okay. Ikaw yung naalala niya. Okay. Wow. <laughs> Ang ganda, no? Mahal na mahal ka niya. Kailangan niya, may pera talaga tong inaantay tong tao na ito. Napaka, oh. <laughs> Oh my God, tatapusin ko na ba? <laughs> Na-e-excite ako. Ang ganda ng mga ano nyo, cards ninyo. Oy. Ganda oh. Parang gusto niya bumawi sa'yo. Gusto niya. If ever, ano, kung magbabalak siya or ulit ng, kung magte-take risk nga siya, sabi ko sa inyo, sana i-push niya kasi parang mananalo siya this time. Okay? Pag-isipan niya dapat yung mga desisyon niya sa buhay. Even ikaw, okay? Dapat pag-isipan niyo pa rin yan. May kaperahan akong nakikita. Good luck sa inyo, mga langga, mga love ko, mga boss ko. Maganda tong nakikita ko. Ang ganda ng reading ng person ninyo. Sana ganun din kayo. Mama, ipag-pray natin yan. Okay? Maraming salamat pala sa mga client ko na nag-message sa akin. Ang dami nating positive na message galing sa kanila. Dahil okay sila, yung mga person nila. Alam mo yon? Yung kaperahan, yung business, yung mga nagpapunsoy sa atin, nagpa-cleanse.
Okay. Tingnan natin. Lord, nakikiusap po ako. Linalapit ko po itong taong nanonood ngayon sa akin. Alam ko pong paulit-ulit ako lumalapit sa inyo. <laughs> Para sa mga taong nanonood ngayon sa akin, tulungan niyo po sila. Ilayo niyo po sila sa kapahamakan. Especially po yung mga anak nila na maliliit pa, na naiwan, nag-abroad, naiwan sa ibang tao, sa kamag-anak. Ilayo niyo po sila sa mga tao na nananakit sa kanila at salbahe. Lord, kupkupin niyo po yung mga tao na ito. Tulungan. Ibigay niyo po ang kanilang magandang dasal. Nagiging emotional ako. May mga tao ditong nanonood sa akin na mabigat yung pakiramdam. Nararamdaman ko kayo. <clears throat> Sana po bago matapos itong taon na ito ay meron pong malahat na answer prayer po. Kung gusto po nilang bumalik ang kanilang mahal, ibalik nyo na po, especially sa mga taong hindi maka-avail ng mga spell natin. Love spell, money spell sa lahat, especially po, tulungan nyo na lang po sila. Answer prayer po sa lahat ng nanonood dito sa akin. Nilalapit ko po itong mga tao na ito. At maraming salamat po sa pagtulong sa akin, sa mga client ko. Talagang ang daming positive outcome. Ang dami po talaga. Maraming maraming salamat po sa tiwala niyo sa akin. At sana po ay makaalis po sila sa mga debt nila. Tama ba? Yung mga utang, yan. Mga loan nila, makaalis po sila, mabayaran nila. Lord, maghimala po kayo, tulungan niyo po sila, yung mga anak nila. Ingat ka na. May pera ka pa? Okay. Yung mga bahay na gusto nilang ipagawa, sana po ay matapos na. Sana po yung mga nagkakasakit sa kanilang pamilya ay matulungan po. Kayo po yung mabilis at malakas na gumalaw. Kupkupin niyo po itong mga tao na ito. Maraming salamat po. Lagi kayong magdasal ha. Tanggalin ninyo yung mga galit ninyo sa puso ninyo. Tanggalin ninyo yan lahat. Yung mga inggit, yung mga social climber dito. Tigil-tigilan nyo ako. Huwag kayong lumapit sa akin kung may mga ugali kayo. Mas may ugali ako sa inyo. <laughs> Okay? Huwag niyo akong artehan. Huwag niyo akong artehan dahil iba talaga ako. Tsaka tanggalin niyo yan. Paano kayo tutulungan ng Diyos kung may itim kayong puso? 'Di ba? Tanggalin niyo yan mga kaanuhan ninyo. Lahat tayo may pag-asa, lahat tayo ay may karapatang magbago. Okay? So, sige. Oo, tumatalon, tumatalon. <laughs> Tumatalon yung mga cards ninyo. Nakakaloka to. Ano to? Queen of Wands. Wow. I think ready ka. Ready, ready ka sa lahat ng bagay. Kung dati ay marami kang kahinaan, marami kang katakutan, ngayon ready, ready ka. Ito yung reading mo ha, nanonood ka. Ten of Wands. Alam kong hindi maganon madali. Hindi ganon madali. Nahihirapan ka. Maraming burden sa tingnan mo naman, oh, nahihirapan ka. Pero alam kong makakaya mo yun. <clears throat> Pagod ka, oh. Pagod. Hindi ko alam kung magbibiyahe ka, pero mukha Two of Pentacles. Pero may biyahe akong nakikita eh. Dahan-dahan sa paggastos. Ang planuhin natin is yung January, may pera kayo. Okay. Two of Swords. Okay. Kailangan mong mag-take risk din. Ano, this time, mananalo ka rin. Okay? Marami kang planong bagay. Don't overthink something. Huwag mong i-pressure yung sarili mo. Alagaan mo yung sarili mo. Baka mamaya nakakalimutan mo na yung sarili mo, no? May something na palang nararamdaman ka. Mag-focus ka. Okay? Magpahinga din. Dahil kailangan 8 hours kang matulog. Kung if ever man, parang meron kang isang tinitingnan, bibili ka ba ng bahay o lupa or something, or may inalok sa'yo, may mag-aalok sa'yong tao, pag-iisipan mo ito. Pero gusto mo ito kung ano man ito. Parang kaya mo. Kaya mo. Job, possible, position, house and lot, baka bibili ka at mukhang mag-come true yan. Oh my God, Wheel of Fortune. Ang galing. Kasi yung sinagot ni Queen of Wands, Wheel of Fortune. So ano naman si Ten of Wands? Marami dito na breadwinner sa pamilyang nanonood sa akin. May plano kang umuwi ata, pero makakauwi ka naman. Yung iba naman parang next year gustong umuwi. Nine of Wands, o diba? Yung Ten of Wands mo na yan, magiging Nine of Wands yan. Talagang, alam mo yon, yung lahat-lahat ng paghihirap mo, ayan na yung kasagutan. Magiging successful ka. I know, nandyan ka na sa labas, lahat ng pinaghirapan mo, matatapos mo na daw yung bahay mo. Okay? Marami naman taong nagmamahal sa'yo kasi mabait ka eh. Mabait ka, madali kang makasama, madali kang mahalin. The Hermit, okay.
Meron atang taong nag-alala sa'yo, meron taong parang, yun nga, kagaya ng sabi ko, madaming taong nagmamahal sa'yo kasi hindi ka madaling mahalin, mabait kang tao. Okay, parang masyado kang investigador, para kang NBI. Relax lang, huwag masyadong overthink. Kung parang marami kang lamat, marami kang, sa person mo siguro ito, meron kang anxiety, parang nagbabago na yung person mo pero iniisip mo pa rin na something meron siyang tinatago na hindi mo alam, okay? May mga ganun po. Okay? The Lovers. Oh, Two of Pentacles and the Lovers. Wow. So, alam kong nahuli mo ito through cellphone. Nahuli mong anong tawag dito? Nag-cheat sa'yo. Or may nakatago siya. Basta parang nahuli mo ito through sa cellphone. Okay? So, then Two of Pentacles and the Lover, yan ang sagot. Mukhang magkakaayos pa rin kayo. Or aayusin pa rin yan ng person mo. Ikaw pa rin yung mahal niya. Okay? Parang natatakot siya magmahal ulit. <laughs> Kung hindi rin ikaw. <laughs> Okay? Parang sabi niya, sayang kung magta-try pa ako ng iba. Ito na lang, aayusin ko na lang. <laughs> Okay? Aha, magsasucess yan kung meron plano yung person mo. Mukhang magiging okay kayo. Dalawa yung lumabas. Five of Swords and Ace of Swords. Wow, someone's talking. Oh, may celebrations coming, ano? May nakikita ako mukhang ano eh, mukhang iniidolo ka ng lahat, mahal ka ng pamilya mo. My God, congrats. Ikaw yung taong parang ano eh, parang, sinabi ko ba kanina na parang breadwinner kayo? Okay? Mahal na mahal ka ng lahat kung sino man ang tinutulungan mo na yan. Kung may mga plastic man sa'yo sa pamilya mo, well, no, hayaan mo na lang. Pero doon ka sa mga nakapokus sa mga taong mahal mo. Okay? At matuto rin mag-save kasi sobra-sobra yung pagbibigay mo sa kanila. Okay? At saka, hindi naman lahat to sa pamilya. Meron din something na pinagagastusan mo. Okay? Masyadong parang tubig yung pera sa'yo. Nakikita ko. This time, mag-ipon ka, please. Mag-ipon ka kasi mas maganda po na New Year, marami kayong pera. Opo. Wala pong kwenta yung November at yung Christmas. Hindi ko naman po inaano yung Christmas, but sapat na handaan ay pwede na. Okay?
Wow. Mag-i-increase yung pera. May pera this November. Okay. May kaperahan. Baka... Pero dahan-dahan sa paggastos ha. Hindi porket na may pera ka na itatapon mo na yan. No. Dapat nakabudget po yan. Okay? Mag-budget po kayo. Be smart pagdating sa pera. Oh, dahan-dahan ha. Baka may buntis dito nanonood sa akin. Kung hindi ka buntis, possible na mabubuntis ka. Okay. Oh, magkikita pa rin kayo ng person mo na yan, kung sino man yan. Namimiss ka niya. Kung nagsisama kayo, possible na meron kayong pupuntahan. May lakad kung okay pa kayo. Ayan, oh, ang ganda, oh. Someone na may taong kakausapin ka. Hindi ko alam kung business yan or boss. Okay. Boss, possible. <clears throat> Possible na... Possible, oo. Possible na isang taong malaki. Mayaman to. Okay? Hindi ko alam kung may sugar daddy ka or <laughs> sugar daddy. <laughs> Possible, di ba? Wala namang masama. Eh, nagmamahalan kayo. Okay? Mukhang may kaperahan tong paparating sa'yo. Itong November na ito. Parang hindi ka ano, hindi ka pa ganun. Pa ganun ka. Okay? Level, nasa ano siya, nasa tamang level. May kaperahan. Okay, doon naman sa someone stalking sa'yo. Hindi ko alam kung mahilig ka sa animals. May ibon ako naririnig. Manok. <laughs> Manok ba yan o ibon? Cats and dog, possible. Okay. Basta meron taong ano, magtitiwala sa'yo. Hindi, possible din babae, lalaki yan kasi alam nyo naman ang cards, 'di ba? Possible lalaki tapos maging babae. Basta itong anong November na to, mag-uumpisa na aangat yung career mo. Okay? Sige po, ingat po kayo. Maraming salamat. Ito po ang ating Facebook account. Dito po kayo mag-message sa Miley Tarot. Ito po ang aking, meron po siyang 10K followers. In-upload po yan ng August 3, 770 ang kanyang react, 99 comment po. Ito naman po ang cover niya para hindi po kayo maligaw. June 4, 477 and 57 comment. Okay? Yan po ang aking Facebook account. Wala pong magme-message dito sa number na ito. Ang dami pa rin syunga-syunga, no? Nagme-message pa talaga sila sa akin. Hindi ko po kayo mapapansin kasi nasa messenger po ako. Yan. Pang emergency purpose lang yan, kaya yan linagay. Minsan kasi nasisira si Meta, nasisira, ini-restricted ako kasi sa dami ng message na hindi ko, ang dami talaga. Kasi dapat page to. Ayoko mag-page. Meron akong page pero wag kayo mag-message doon. Nandito talaga ako sa Facebook account na to. Naintindihan? Diyos ko, ang dami pa rin hindi nakakaintindi. <laughs> Okay na. Sige po. Wait lang. Magbasa lang tayo dito sa mga Message ng ating mga palangga or ating mga boss. Okay. Hello, ma'am. Maiksing pasasalamat lang po ito kasi pupunta naman po ako dyan sa'yo. Good news po and talagang nagbago po ang aking person. Maraming salamat po sa pagbabalik ng aking person, ma'am. At nakuha ko na po ang posisyon na gusto ko. At ito nga po, ma'am, talagang tunay na angels po kayo. Ang laki-laki po talaga ng pagmamahal nyo sa inyong mga client. Hindi nyo po kami pinapabayaan. Nararamdaman ko po, ma'am, nakakapag-ipon-ipon po ako at ito po ay magbubukas po ako ng business. Maraming maraming salamat, ma'am, kasi ibang-iba na po talaga ako last year. Ang laki po ng pinagbago ko. Halos malugmok po ako sa problema. Anyway, ma'am, dyan na po ako iiyak sa harapan mo. <laughs> Okay, sige. <laughs> Yung mga client ko, ano. Maraming salamat po sa mga client ko na bigla na lang akong sinusorpresa. May mga padala dito sa akin. <laughs> Maraming maraming salamat po sa inyo. Ay, talagang nakakataba po ng puso. In fairness, tumataba na ako sa mga pinagbibigay nyo sa akin. <laughs> Yung mga chocolates, yung mga pagkain. Maraming salamat ha. Ingat po kayo. Bye-bye. Claim this reading, mag-comment dyan lang kayo sa comment section sa baba po ng ating video. Comment nyo po dyan and magsulat po kayo dyan ng mga wishes ninyo or manifestations ninyo. Sinasama ko po yan sa prayer, sa rituals. Bago po ako mag-rituals, nagre-ritual po ako sa mga masugid kong manonood. Ingat po, ingat po sa biyahe, sa mga nagbabalak na magbiyahe, ano bang tawag doon? Basta. <laughs> Kung may balak kayo mag-unwind, go. Okay? Enjoy your time. Happy long weekend, anyone. Everyone, sorry. Bye-bye po. Ingat.